Kung meron po Carlos Yulo sa Paris Olympics, sila naman ang merong ganito sa larangan ng hip-hop dance. Ito na, ang unang team. The gold medalist in the Mega Crew Division. 42 teams lang naman po mula sa iba't ibang bansa ang tinalo nila. Let's give it up for the three-time world champions, UPeepz! Ang team captain nila, ang mismong skill coach nila sa UPeepz, pati na rin sa VPeepz, si Bene Ramos. Hi, Bene. Hello, Bene. Anong pakiramdam na world champion?
Hindi mapaliwanag. Pero okay lang, saya.
<laughs> Okay lang. Ibang klaseng laban naman ang gagawin natin dito. Pero bago yan, Bene, sino-sino ba mga kasama natin?
Ang kasama namin dito sa UPeepz, si James, ang voguerist namin.
What's up, James?
Si Ranbert, ang K-pop dancer namin.
Robert?
Si Sean, ang chick boy ng UPeepz.
Yeah. Curious ako. Halimbawa, sa ganong klaseng pagsasayaw ninyo, yung world class na mga choreography, how long does it take to choreograph ang isang 5-minute na music?
Umaabot kami ng mga 6 months.
6 months! Wow!
Pagkagaling namin sa trabaho, diretso agad kami sa mga school, ganyan. Pagkatapos sa school, diretso kami sa training.
6 months.
Actually, nag-start kami 9 hanggang umaabot kami ng madaling araw. Depende kung anong oras kami matapos.
Kaya naman pala, grabe pala dedikasyon sa oras. Grabe ang lupit talaga ng commitment pagdating sa training at practice. Pero ang tanong, James, nakapag-practice ba kayo dito sa Family Feud?
Opo.
Ah, talaga ah.
Hindi, joke lang.
Hindi, kaya mo yan, James. Good luck, good luck sa inyo. Ito, makakalaban po nila ang kanilang sister team na malupit din. The silver medalist sa adult division ng World Hip Hop Dance Championship, The Peeps! Ang team captain nila ay nagtuturo po ng physics and engineering sa kolehiyo, Mr. Ivan Panis. Hi, Ivan. Welcome pa rin.
Hi, Dong.
Ivan, congratulations. Congratulations to the Peeps.
Salamat po. Thank you.
Now, Ivan, sino-sino makakasama natin sa team?
Ang una kong teammate dito ay ang OGV Peeps namin na laging puyat, si Ken.
Ken,
And ang second teammate ko dito sa team ay si Jasper, ang aming supplier ng kape sa team kasi lagi kaming puyat eh. Madaming puyat sa amin.
kailangan ng kape.
<laughs> And lastly, ang pinaka heartthrob sa amin, madaming fans, si Michael.
What's up, Michael?
Ito naman ang picture ninyo. O, yan. Ivan, okay. Paki-explain naman yung division na sinalihan ninyo dito.
Dong, yung The Peeps ay adult division na under din ng UPeepz.
Yes. Yes.
And composed siya ng 9 members lang, so small crew siya.
Mm-hmm.
And same competition naman yung sinalihan namin, and all of us are also included in their piece din. So humiwalay lang kami ng isa pang division para makasali kami sa isa pa para dalawang medal.
So kumbaga, kasama-kasama sa mega crew
And sa adult division, The Peeps, yes.
sa adult division. Nako, I'm sure next year, eh, ganun naman ang masusungkit nyo, pati gold siguro.
Sana po.
Diba? Good luck sa inyo dyan.
<laughs> Yes.
At syempre, bilang andito na may mga magagaling, may gold, may silver, kukunin ba natin pagkakataon na makita sila mag-perform? Okay lang ba sa inyo? Let's do it, guys! Wow! Grabe naman, palakpakan natin. Ang gagaling. Tignan natin kung magaling din sila sumagot. Alam nyo, dito po wala munang sister-sister team dahil dito 200,000 pesos ang pinaglalaban nila at uumpisahan na natin yan. Benny and Ivan, let's play round one. Come on! Oh. Ah. Top 6 answers are on the board. Good luck, guys. Dahil sa genes, ano ang pwede mong mamana sa iyong parents? Go! Ivan.
Puting buhok.
Puting buhok. Yan. Nandyan ba ang puting buhok? Survey says? Wala. Bene, dahil sa genes, ano pwede mong mamana sa iyong magulang?
Itsura. Mukha.
Be specific. Anong bahagi ng mukha?
Ilong.
Ilong. Ayan. Nandyan ba ang ilong? Top answer. Bene, pass or play?
Play.
Let's play round one. Come on. James. Okay, dahil sa genes, ano kaya pwede mong mamana sa magulang mo?
Height.
Hi. Survey says? Yep. Lambert. Dahil sa genes, ano pwede mong mamana sa iyong parents?
Mata.
Mata. Yan. Ikaw, I'm sure, parating sinasabi sa'yo, alam mo ito, parang matanong sa'yo ba magulang, sa mom and dad mo na nakuha ang mata mo?
Yes, actually sumampat.
Sa mom mo. Yan. Nandyan ba ang mata?
Sean, dahil sa genes, anong pwede mong mamana sa iyong parents?
Ugali.
Ugali. Siguro kaya ka mabait kasi namana mo sa magulang mo. Tama po. O, yan ang sinasabi ko. Ugali. Rene, dahil sa genes, anong pwede mong mamana sa iyong parents?
Nunal.
Nunal sa mukha. Nunal, no? Ang tanong, sinabi rin ba ng survey yan? Let's see. James, dahil sa genes, ano pang pwede mong mamana sa parents mo?
Sakit.
Sakit.
Diabetic, ganon.
Ha? May mga doktor ba dito? Namamana ba talaga? Ha? O ito, nursing. Nursing, oh. Tama ba? Namana niya yung sakit. Totoo ba yun? Talaga, ha? Maniniwala na ako sa inyo. Lalo na kung nandyan ang sakit. Isa na lang. Lando. <laughs> Dahil sa genes, anong pwede mong mamana sa parents?
Kulay ng balat.
Complexion or kulay ng balat. Siyempre,
Meron, meron, meron.
kung hala, sabihin natin parehong maputi ang magulang, talagang 100% magiging maputi ang anak. Di ba? Ganon, di ba? Tama ba yun? 100%. Walang kaduda-duda. Naputi ang balat to sweep the round. Survey says. <laughs> Wow. Grabe, humataw agad sa round 1 ng UPeepz. May 87 points na sila. Habang ang Peeps, ay siyempre, round 1 pa lang naman yan. Mamaya hahat sila dahil may 3 more rounds.